Sa tatlo oras Y F ngayong araw, ang gitna ng mata ng Super Typhoon Uwan Fung-wong ay tinatayang batay sa lahat ng available na data sa siyamnapu kilometro north-northeast ng Daet, Camarines Norte, labing apat na punto siyam degree, isang daan at dalawampu't tatlo punto tatlo degree E, na may maximum sustained winds na isang daan at walumpu't lima kilometro E malapit sa gitna at pagbugsong aabot sa dalawang daan at tatlumpu kilometro, kumikilos ito sa kanluran hilagang kanluran sa bilis na tatlumpu kilometro E. Tapos na ang mabagyong kondisyon Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Biliran, Northern Samar, Samar, Eastern Samar at Leyte. Posibleng pagbaha o pagguho ng lupa dahil sa malakas hanggang sa matinding pag-ulan. Minor hanggang sa matinding banta sa buhay at ari-arian dahil sa unos sa lakas ng hanging bagyo. Uulan na may pagbugso ng hangin sa loob ng dalawampu't apat na oras para sa Palawan, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Dinagat Islands, at iba pang bahagi ng Visayas. Nalalabing bahagi ng bansa maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkidlat pagkulog dahil sa Super Typhoon Uwan-Uwan, posibleng flash flood o landslide dahil sa katamtaman hanggang sa kung minsan ay malakas na pag-ulan.